Ang kwento ng Calinog sa bawat saliw ng tunog, may diwa na gumigising. Ang Calinog, na matatagpuan sa gitna ng Iloilo, ay higit pa sa isang bayan. Ito ay din isang tahanan ng mga taga-bukid na binabalutan ng mga kwentong puno ng musika, kultura at kasaysayan. Ang pangalan nitong Calinog ay nagmula sa salitang kalinong o malinaw na tumutukoy sa mga ilog na dumadaloy sa bayan. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagkaroon ito ng mas malalim na kahulugan ng kalinaw ng puso ng mga tao na nababalutan ng kultura. Ang pinakamahalagang bahagi ng Calinog ay ang kanilang kultura na pinangangalagaan ng mga katutubong Panay Bukidnon. Sila ang mga tagapagsalaysay ng Hinilawod, ang pinakamahabang epiko sa Pilipinas. Sa bawat saliw ng kanilang musika at sayaw, binubuhay nila ang mga kwento ng kanilang ninuno, ang mga dakilang bayani tulad ni Labaw Donggon at Humadapnon. Ang mga Panay Bukidnon ay kilala sa kanilang pambihirang pananamit at sining. Ang kanilang mga damit ay pinintahan ng makukulay at detalyadong disenyo na nagsasalaysay ng kanilang pagkakakilanlan. Musika at sayaw. Ang kanilang mga ritwal at seremonya ay laging sinasabayan ng tunog ng tambi, isang uri ng drum, at tulali, isang uri ng flute. Kwento ng pagkakaisa. Ang kanilang mga kwento ay nagpapaalala na sa kabila ng pagsubok, ang pagkakaisa ay laging mananaig. Kaya't sa susunod na makita mo ang sining o musika ng Calinog, huwag mo lang itong tingnan bilang simpleng kultura. Ito ay isang paanyaya na alamin ang isang kwento na nanatiling buhay sa kabila ng pagbabago ng panahon. Down tunay nagadat no Calinog. Isang lugar kung saan ang kasaysayan ay naririnig at nararamdaman sa bawat tunog.